Po mga ka-ironworks, maghanap-hanap muna tayo ng kwan dito. Baka may natitira pang mga dalag dito. Kasi baka meron doon sa malayo. Wala na dito sa banda dito lang sa amin, wala. Andun na sila sa mga malayo. Andyan oh. Andun talaga. Antabay lang po. Sa kabilang dalag ko. Uy, tamaan. Oh, natamaan. Doon sa, sa kabila. Ayun. Oh, yun, nahuli. Huli ka-ironworks. Ah, uy, sumabit. Sumabit na naman. Uy. Nako, sumabit. Uy, yun. Huli ka. Nako, sumabit na talaga. Yun. Huli siya. Andun siya oh. Puntahan natin mga ka-ironworks. Nan, hawakan mo dito nan. Ayun siya oh. Ayun. Saan na siya? Andun na, ano, nakabitin. Hindi makita dyan.
Ayun mga ka-ironworks, kinuha na.
Oo. Isa na tayo mga ka-ironworks. Layo pa niya. Sige po, salamat po. Andun, ganyan na naman. Tamaan. Huli. Huli mga ka-ironworks. Malaki yun. Malaki. Ayun. Saan na? Ayun. Sa ulo oh. Oh, patay. Patay talaga siya. Na ulo. Ulo. Sa ulo tumama. Oops. Sumabit pa. Nasangit pa. Agoy. Sangit sa koral. Patay siya eh.
Paki-kuan lang, alsa. Alsa cloth, alsa. Sangit. Oh, okay. Ay, salamat. Sa ulong tumama. Wala na siyang galaw. Patay talaga.
Ay, hapit mahulog.
Sa ulo, hindi na masapa. Hindi na matanggal, oh. Ulong tama, oh. Patay talaga siya. Doon, oh, sa may kurungan sa manok. Layo. Yun, dalawa na mga ka-ironworks. Wala na siyang sinabi, patay na. Ulong tama, oh. Yun, sa ulo. Yan po mga ka-ironworks. Wala nang dalag. Salamat pala sa mga subscriber ko. Salamat sa suporta ninyo mga ka- mga ka-ironworks. Shout out lang po sa inyong lahat. Sige po. Medyo wala nang init oh. Wala nang araw. Sa susunod na naman, baka may makita pa tayo dito. Yung lang ganyan kalawag dito. Oh, mga ka-ironworks, salamat po sa mga suporta ninyo. Bye-bye na po. Dito, kalawag po. Madilim na po.